Magandang araw mga lods, mga idol. Meron tayo ngayong gawa dito na truck. Ayan, so six wheeler truck na nasira. So ang nasira sa kanya mga lods, mga idol ay ang kanyang engine support. Ayan, yung kanyang makikita. So bumitaw ang kanyang engine support. So itong engine support na ito mga lods, mga idol ay nakakabit na sa bandang likod ng makina ng truck na ito mga lods, mga idol. Dito na yan banda sa bandang likod, sa may bandang transmission na. Ayan, so dito yan nakakabit. Dito yan nakabit mga lods, mga idol. So dito na sa may bell house yan. So ito yung naipalit nating bago. Dalawa yan mga lods, mga idol. Bumitaw yan. Andun yung isa. Yun yung isa at dito naman yung isa. So bumitaw siya. As in talaga mga lods, mga idol na kumalas kung yung makikita yan. So bumitaw talaga. Ayan, dalawa. Tapos meron pang dalawa sa harap mga lods, mga idol. May engine support pa yan dito. Ayan, so may engine support pa dyan. Bali apat ang kanyang engine support. So bumitaw lahat yan mga lods, mga idol. Kaya ang kinalabasan yan, yung kanyang L C mga lods, mga idol. Yung makikita yan. So bangas-bangas na. Bangas-bangas ng kanyang L C. Ayan, so tinanggal ko na lang yung air shroud dito, yung pinakatakip dito sa may radiator para pagka umandar hindi siya sasayad, para lang makauwi. Pero sa ngayon, napalitan natin siya ng kanyang engine support. So dito pa yung isang bumigay mga lods, mga idol nung nasira ang kanyang engine support. Yan, tong hose na to ng A T F. So dahil tumagilid na yung makina, dumikit na siya dito banda sa left side. Nabunot na tong hose na to. So tumapon yung kanyang A T F sa pagpalag-palag ng makina. So ngayon, napalitan na natin mga lods, mga idol. So kailangan pagka tayo may sakyan or isa tayong driver, tignan na natin yung pwedeng maging uh, sintomas pag sira ang engine support. So posibleng ma-vibrate ang sakyan during naka-idle. Mararamdaman mo pag nakaupo ka sa loob ng sakyan parang magalaw. At syempre pag tinignan din, din natin yung makina, so masyado siyang mapalag. Kala mo napakababa ang kanyang idle kasi masyadong mapalag. So sinyalis na yun mga lods, mga idol na possible na sira ang ating engine support. Yan. At syempre titignan din natin yung dito banda sa may radiator. Baka dumikit na masyado tong L C sa kanyang radiator. So babanggain niya yan mga lods, mga idol. Dito sa kaso ni idol, dito bumitaw lahat. Bali dalawa lang to mga lods, mga idol. Yung dalawa andun na, naitapon na. Bali apat. So madali lang naman palitan yan mga lods, mga idol, ang ating engine support. Yan, itong ating engine support. So i-jack nyo lang dito banda sa transmission. Pagka umangat yan, saka nyo lang baklasin yung mga tornilyo niya. Yan. Tapos saka nyo na siya palitan pag nagkaroon siya ng space na pwede siyang hugutin. Pero syempre tignan nyo rin dun sa taas. Pagka ginajack nyo yung makina or yung transmission, baka naman may babangga sa taas or may mahahatak or mapu-, pwedeng maputol na wire, hose, ganun mga lods, mga idol. Babantayan nyo lang na walang kumalas. So luluwagan nyo lang kanyang tornilyo, iangat yung jack. Pagka may space na pwede siyang hugutin, ilabas nyo na. So ganun din dun sa harap mga lods, mga idol. Yung engine support sa harap yon.
Pag nagpalit din kayo nun, i-jack nyo lang dito sa may crankcase, lagyan nyo lang yung kahoy, lagyan nyo lang ng kahoy yung ibabaw ng jack ito, lagyan nyo ng kahoy, patungan nyo yung kasya lang dito para hindi niya yupiin yung oil pan or crankcase, para at iangat nyo na para umangat yung makina, mabunot nyo na, makalas nyo yung kanyang engine support mga lods mga idol. So ito muna ang gawa natin. Shoutout kay idol na driver nito. So ito yung nangyari sa engine support ng truck mo, kaya sumasayaw-sayaw yung makina. Yan. So yun lang mga lods mga idol.